Ito na po guys yung hagupit ni Super Typhoon Pepito dito sa Catanduanes. So ang lahat po ay mag-ingat at dahil napakalakas ng bagyong ito. Kung mapapansin nyo dito sa video na ito ay sobrang lakas talaga. Nagsisiliparan na yung mga bubong ng mga bahay. Ayan. Grabe, mga puno nagsisitumbahan na kaya napakalakas ng bagyong ito. Halos liparin na yung mga bahay dito. Ayan. Grabe, mga saging nagsisiputol, tumbahan na kaya mag-ingat po tayong lahat dahil mahaba pa ang oras ng tatahakin ni Pepito dito sa ating lugar, dito sa Catanduanes area. Ayan. Grabing lakas po kaya mag-ingat po tayong lahat. Magtago po tayo sa pinaka-safe na lugar po kasi napaka lakas po ng bagyo na ito guys. Ayan. So at sa mga mabababang lugar dyan, mag